Papasok sa opisina o hindi na makakabalik sa trabaho kahit kailan. Gulong-gulo ang isip ko. Nanay ko, kung naririnig mo ako, ano po bang dapat piliin ko? Paghihiganti, pangarap, bayan, o sarili? Romel, nakabalik na pala ako.
Naantay ka na ng presidente natin sa conference room. Albert, I'm so disappointed in you.
Nanay? Ano ba itong nangyayari sa akin?
You know, I have received reports about you. Can you tell me what happened?
Actually, Madam President. Kaya naman pasensya na po. Pero hindi hindi ko po kayo kayang patawarin sa nangyari sa pamilya ko.
Albert, alam mo, hindi kami ang kailangan mong patawarin sa nangyari, kundi ang sarili mo. I know more than anyone else. Mas sinisisi mo ang sarili mo sa nangyari sa nanay mo. Mas nagagalit ka sa sarili mo kasi hindi mo siya nailigtas. Kaya't napupuno ng puot ang puso mo ngayon kasi wala kang nagawa para pigilan ang mga nangyari.
Albert anak, patawarin mo na ang sarili mo dahil wala kang kasalanan. Palayain mo anak ang iyong sarili sa paghihiganti at simulan ang pagkamit sa pangarap na bukas para sa inyo ni Martin. At kung maaari, para na rin sa bayan.
Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ako.
Nauunawaan kita. Katulad mo rin, na biktima ang pamilya ko.
Hello, anak. Pasayloa si Mama. Dili ko makaadto sa imong graduation. Kay layo ko.
Alam mo naman, di ba? Nagsara yung planta ni Napocor dyan sa Cebu. Kaya kinailangan ko magtrabaho dito sa opisina ni Napocor sa Maynila.
Anak, para naman sa iyo ito eh. Sana maintindihan mo si Mama, ha?
Kailangan kong tiisin. Palayo sa pamilya. <laughs>
Albert, alam mo, nakaramdam din ako ng puot at galit sa Napocor. Dahil nawalay ako sa pamilya ko. Pero alam mo, Albert, sa kabila ng lahat ng yun, hindi ako napadala sa emosyon. Tinuloy ko ang buhay ko dahil dala-dala ko ang pag-asa na mabibigyan ko ng magandang kinabukasan ang aking mga anak. At naging worth it naman lahat, Bert. Nagsimula ako sa mababang posisyon. At ngayon ito, presidente na ng Napocor.
Bert? Yan din ang tawag ng nanay ko sa akin noon.
Kaya pala tinawag mo akong nanay kanina. Dahil ba sa nakikita mo ang nanay mo sa akin?
Opo.
Albert, bilang nanay sa korporasyon na ito, pinapatawad kita sa iyong mga kasalanang nagawa. Pero, kinakailangan bigyan kita ng parusa dahil ang iyong mga nagawa ay lubhang mapanganib sa mga taong ating pinoproteksyonan at pinagsisilbihan.
Naiintindihan ko po. Bilang kaparusahan, ang pagtatrabaho ko ay kanilang oobserbahan sa loob ng dalawang taon. Kailangan kong ipakita ang aking tunay na pagbabago at kaayusan sa pakikisama. At sa dalawang taon na iyon, ako ay hindi makakasama sa mga taong maaaring ma-promote. Lahat ng iyon ay aking tinanggap ng buong puso.